Maayong buntag mga kabebs.
Video ka diha nga nabuslot ba na akong pajama.
Maglaw-oy diay mi, law-oy.
Laoy. Laoy.
Pato.
Piso ra.
Apil lang piso og ang pato. Hmm.
Ang nagluto karon si Mother.
Naluto. Naluto na ang kuan. Oh.
Wow, kayami ana yang uy.
Sige pa magdaog.
Hada men kay maapil yung kag subak diri aso ang gulay gulay nga.
Gulay nga law-oy.
Law oy.
<laughs> Oh, tama gani.
Di okay ma.
O siya daw okay ma, pa okay ma.
Oh.
O para maanad siya ba? Di siya magkuan.
Di kaya
Wow, ka very good ni ate.
mga usik man ang trabaho.
Kabalo na. Masin manglagpot na ato ang isda be ha.
Kamunggay gyud.
Sama nang nag-ukay nga nagtuwad man.
Oh, tama na. Uh, kamunggay.
Ikaw na tiyaw ma.
Hmm, di ba?
Hmm.
Na kasimple ang kinabuhi sa bukid. Mga alaga.
Ang alag.
Ayog tanduga, dira ra man na siya.
Di ra man na. Ayaw.
Ya kami.
Kang ayaw ka.
Ay, butangan ka ng buwan.
Dito, nya butangi dayon na yang okon.
Diri mamahog ni siya og. Agay, kaso.
Kuara ko tong
Good morning, duck. Hi. Oh, paghinay.
bulad oh. Ngiyaw-ngiyaw ka diha, tagang kag buwad, hindi ka makaon. Ano hugasan? Oh, gulay.
Nang pato ba? Patote! Samahan mo!
Unsa na nimo yang?
Wala, butangan tubig.
Uy, daghan magkuan ayo sa. Daghan magkuan.
Hugasan pa gani. Pato, to, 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 to. Naanay na po ni eh.
Eh, oy si Sosuke.
Diyos ko. Sige, sige, sige. Oh, masarap, mayami. Nam, nam, nam.
Masarap malami.
Wow, yummy.
Yummy, matamis.
Yummy. Kuan na siya kanang prito gani nga isda, gibutang og crispy fry.
Oh, yummy na siya.
Uh, gisabaw na lang namo gilaw-oy.
Na.
Oh.
Ana ra na kalami.
Hmm, kana man imong trabaho tin.
Hmm.
Mm.
Hmm, di.
Ana ka.
Dad na taklo diri yang.
Ayaw, ayaw.
Nag-andam na si Cristel og plato pero iya para iya ra.
Ayaw. Ako mani ma.
Mm.
Para imo ra gani no ang giandam.
Nganong imuha ra may giandam nimo be?
Plato.
To.
Pangdilitan ng.
Ke.
Ah.
Wala.